Happy umuulan day, mga ka-wonderful. Ayan po, ang mga ibon namin. Mga love birds. Mga partner, partner. Ayan. Ito si Nimaw, ang aming ibong Adarna. Black daw ata yun. Cockatoo, cockatiel. Hello. Ano yan? From handfeed. Bigla siyang lumaki na. Diba? Handfeed, kilala niya na ako eh. Alam ko eh. Ayan, oh. Hello, dali. Ayan. Kilala niya na ako, oh. Jay, binlog ko lang ha, Jay, ha. Kilala na ako eh. Binlog ko lang. Hello, Nimaw. Ano pangalan to, Jay? Nimaw?
Nimaw.
Nimaw. Babae ba ito, lalaki?
Di pa ma-gender eh.
Ah.
Palagay ko, babae ito.
Okay, ito pinakamahal namin. Wala pa kasing vlog to video. Okay, bye-bye. Handfeed ito. Sana madagdagan pa. That's it, Nimaw.